Bukod sa iboto ang tama at itama ang boto DWIZ election coverage, paano nga ba labanan ang disinformation sa darating na halalan? Alamin natin yan sa DIY Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Sabi nga nila, ang bawat boto ay mahalaga, kaya kinakailangan maging alerto sa mga impormasyon na nababasa, napakikinggan o napapanood tuwing eleksyon. At narito ang mga maaari mong gawin para maiwasang mabiktima ng disinformasyon. Una, i-double check mo ang credentials. Alamin mo kung galing ba sa isang eksperto ang nakita o nabasa mong impormasyon. Ikalawa, suriin mo ang bawat detalye. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagmulan ng impormasyon? Ikatlo, timbangin kung meron bang pinapaboran o kinikilingan ng impormasyon. Mas mainam kung maghahanap pa ng ibang sources para maikumpara mo ang bawat detalye. Ikaapat, kung galing sa online, suriin mo ang URL ng website. Karaniwan ang link ay nagtatapos sa .org o .ph. At ikalima, intindihin mong mabuti ang lahat ng nababasa dahil posibleng merong pinabango lamang na mga salita. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.